Kaya pala walang update sa MiCris, ito pala dahilan. Mga Kalingap, yan po ang ating tatalakayin sa maiksing reaction video natin ngayon. Kung interesado kang malaman po ito, panoorin po hanggang dulo para malaman ang ugat ng mga nilalaman nitong video. Salamat po sa inyo. So mga Kalingap, kung ikaw naman po ay bago lang at napadaan lang sa ating munting channel ay pakisubscribe naman po at pakiclick na rin po ng notification bell para palagi kayong updated sa ating mga uploads na videos. So mga Kalingap, huwag din po natin kalimutan suportahan ang ama ng Kalingap na si Val Santos Matubang at ang anak naman nito na si Kalingap Rab at ng buong team Kalingap. Salamat po. So atin po pag-uusapan ngayon ang lahat sa MiCris Tandem. Nako naman talaga Kuya Rab, hindi nagkamali sa pagpapaaral, highest grade iyan ang tanging nagustuhan ni Kuya Rab sa ating benepisyare na si Krista. Matalinong bata pala talaga, proud na proud ang lahat sa pinakitang galing ni Krista ngayon, at dito nalaman din natin ang lakas talaga ni Krista sa mga sponsor at walang tigil biyaya talaga din ang kanyang natatanggap ngayon. Malaking tulong talaga ang Team Kalingap at sponsor sa pagbibigay blessings para kay Krista. Kahit na may isyong natatanggap ang MiCris ay patuloy pa rin sa pagpapakilig ang dalawang ito sa social media. So atin munang alamin ngayon kung bakit walang update sa MiCris. Dito isinawalat ni Kalingap Mikoy, busy pa umano si Krista sa mga pagre-review nito dahil balak na makapasa sa kanilang exam ngayong darating na buwan. Kaya intindihin na lang muna natin ang MiCris ngayon, mga Kalingap, maghintay-hintay lamang muna tayo sa update sa MiCris dahil may maganda naman silang gagawin na sadyang magugustuhan yung lahat. So mga Kalingap, huwag magkabahala dahil may matinding gagawin ang MiCris para sa inyong lahat na taga-subaybay. Sa ngayon ay mas marami ang tumutulong kay Krista dahil mabait at idol na idol nila si Baby Krista. Isang nakaka-proud talaga ng matuklasan ng lahat ito, Krista balak na maging isang flight attendant, ang laki ng pangarap, sana ay matupad lahat mga Kalingap, para na din sa ikagaganda ng future ni Krista balang araw. At iyan naman ang gustong mangyari natin para sa kanya, di ba mga Kalingap, ang mabago ang takbo ng buhay ni Krista at ng pamilya nito. So mga Kalingap, sa mahihilig sa MiCris Tandem mga Kalingap, shoutout po sa inyong lahat at kamusta po kayong lahat. So hanggang dito na lamang po ang ating update. Kung nagustuhan nyo po ay maaari nyong i-like mga Kalingap at maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik na pagsuporta sa ating maliit na channel. Salamat po at God bless po sa lahat mga Kalingap.